Hello, hello mga kabeshi. Good morning. For today's video kasi, <laughs> for today's video, kahapon kasi di ako nakapag, ano, nakapag-vlog. Hindi ko naka-upload kasi ang sama ng pakiramdam ko today. Ay, kahapon pa pala. Kasi parang pagkakuha ko ng pansit-pansitan, parang uh, siguro may, ano doon, may something siguro doon. Kaya ano, parang nausog ako. Nausog. Siguro pa may ano doon, something na mga, parang mga duwende. Hindi ko naman na-sight kung ano. Kasi pagkakuha ko, parang sumama yung pakiramdam ko. Doon sa may kinuhaan ko ng pansit-pansitan. Alam niyo ba yung pansit-pansitan? Yun yung parang ano siya, parang sinasalad, nilalagyan ng, ng ano, kamatis. Tawag ito, ano pa ba yun? Kamatis, ano pa ba yun? Yung pipino, tsaka everything, mga ganon. Nakita ko lang yun sa ano, TikTok. Sabi ko, itatry ko sana. Pero tinanim ko na lang siya. Oo. May tanim kami ganun eh. Parang gusto ko siya may, ano, parang gusto ko siyang kainin. Uh-uh. Parang kakaiba siya eh. Parang ano, lato, yung tsura. <laughs> Makita nyo yon sa ano, tomorrow. Ay, tomorrow ba? Oo, tomorrow ko na lang i-upload. Kasi wala akong maisip eh. Yung ano, tungkol doon sa White Lady, tsaka doon sa may pabato. Ano ba yun? Yung isang kwento talaga. Oo. Ano talaga yun? Yung makatotohanan talaga yun. Yung doon pa ako sa ano, parte ng Bisaya. Oo. Kasi sa Negros. Pero hindi ko na i-mention yung ano, yung lugar bilang privacy tsaka respect. Yan. Hagardo Breso, kagigising ko lang kasi. Oo. Kamusta naman ang lahat? Ano, dito lang ako sa kanto. Yan. Dito ako sa Bagong Tabay. Ayoko muna doon sa ilog kasi ano yun, basa yung ano doon. Kasi umulan nga, katatapos lang ng ulan. Kamusta naman ang lahat? Ay, shout out nga pala kay ano sa mga boy, ano, boy, ay, Ngatal Boys. Ayan. Tsaka sa ano, kay Boy Patatas, kay Boss Rino, Adventure Duck. Sana ma, ano, mapansin ako. <laughs> Charis. Nung crush ko si Adventure Ducks. <laughs> Charis. Yun. Kasi for today's video, kasi wala akong maisip na i-vlog ko. Kaya, ano mo, buhay-buhay portion muna tayo, ha?
Ayan. Kasi kahapon super edit din ako. Kahit nagigilo na ako, super edit ako ng vlog namin ni Akla. Pumunta kasi ako doon sa kaibigan ko. Tinignan ko kasi kung may ano siya, may tawag dito. Ang tag doon, yung pansit-pansitan. Oo. Kasi may si Bakla kasi may, may mga gulay-gulayan doon sa may ano, sa may likuran nila. Ayun pala, hinarbis na di Bakla. Kaya pag, pagkadating ko doon, wala na. Nganga na pala. Yun. Ay, umuulan portion dito. Oh my God. Doon yung papuntang ilog eh. Gusto niyo ba makita? Kasi baka madulas. Super baba muna ako. Super baba ako ng ilog. Yan. Ay, huwag na nga. Madulas eh. Mapu- maputik pa. Mamaya na lang. Sa continuous. Ayan. Hindi pa nga ako nakapag-live. Kasi may something, ano, pero pag pinipindot ko ng ano, hindi ko mapunta sa live. Pero may dapat pang ano, ano yung sa setting. Kaya di ako makapag-live. Kaya ito na lang gagawin ko. <laughs> Parang live din naman eh. Comment down below na lang, guys, ha? For today's video. Ito yung morning ano namin dito, oh. Super kape-kape lang kami. Dahil umuulan. Ano bang topic? Kasi maikli lang kasi. Kailangan fifteen minutes. Ha? Basta ano na lang. Abang-abang na lang, ha? For today's video. Maraming salamat po sa mga bago kong subscribers. Thank you so much. And I love you. Hemwe, hemwe, hemwe.